Yes mga guys. Great morning mga guys. Mega mega big shout out na great Thursday morning, Luzon, Visayas, sa Mindanao, mas especially sa ibang panig ng abroad. Yes mga guys, tayo nagakandak naman mga guys ng roving inspection around perimeter area mga guys. Yes, araw ngayon na Huwebes mga guys. Kung sa Bisaya pa, Huwebes Santo mga guys, araw ng pagdadalamhati mga guys, sa pagpako ng Panginoon sa krus mga guys, nang dahil sa mga kasalanan natin mga guys. Kaya magsisisi na tayo mga guys sa lahat ng mga kasalanan natin mga guys. O, o, o araw ngayon pagdalamhati mga guys, sa pagpako ng Panginoon natin sa krus mga guys, dahil na dahil sa mga kasalanan niya. Yes. Sa John three verse sixteen mga guys. Oh. So God, so God so loved the world, because He only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Sa pagmamahal sa Panginoon sa atin mga guys, kaya binigay niya yung kaisang anak niya mga guys, para siya yung tutubos sa lahat natin ng mga kasalanan mga guys. Kay gihigugma man sa gihigugma ta kayo sa Ginoo mga guys, ug tungod ana mga guys, gihatag iyang bugtong nga anak mga guys, nga magtubos sa atong mga kasalanan mga guys sa sanlibutan. Kaya dapat tayo mga guys, magdalamhati tayo mga guys sa araw ng Huwebes at saka Biyernes mga guys, kasi ito yung araw kung kailan siya tinutugis mga guys sa mga Hudiyo mga guys. Oh. Mamaya mga guys, mga alas tres, oh, huhulihin na si Panginoon. Oh, kaya sabi nga niya kay Pedro eh. Oh, sabi niya kay Pedro, so, oh, ma mamayang madaling araw Pedro, magsisinungaling ka sa akin Pedro. Mm. Pag abot mo sa kadlawon bago mo tutugak manok, i-deny ko no sa ni Pedro. Oh, oh, nga wa say wa siya wala siyang kilala na Jesus. Kaya nung pagdating nung ano, pagdating nung madaling araw nung hinanap si Kristo, tinanong si Pedro, dininay nga niya Panginoon na wala raw siyang kilalang Jesus. Mm. Yan ang sabi ng Panginoon mga guys. Kaya mag-ano tayo mga guys, magdalamhati tayo mga guys ngayong mahal na Semana Santa. Next update natin mga guys. Yes, pero bago i- next update natin mga guys, ka- tayo kakain mauli ng kasoy mga guys. Mm. Masarap na yung kasoy mga guys. Mm. Thanks mga guys for next update.